Pa sila ng 10,000. So, maghintay-hintay lang po tayo. Ngayon, ang aking tanong sa akin ay ano ang pagtingin mo sa progress ng Malaysia at sa Pilipinas?
Dapat proud tayo being a farmer dahil dito nanggagaling ang kinabubuhay nating mga mamamayang Pilipino.
Yan. Meron ulit isang bus ni Gob Chavit ang dumating dito sa Gate 4 ng Camp Aguinaldo. Ayan o, pangalawang bus na po ito ngayong umaga. Andun yung isang bus.
Ito pong laban na to ay hindi laban ng mga politiko. Ito ay laban ng bayan. Tayo na ninakawan. Tayo na naghihirap habang sila nagpapasasa. So sa tingin niyo ba papayag tayo? Salamat! Nagpapakilala nga po pala ako si Helen Aborde. Dati na po ako rallyista. Pinaglalaban ko lang po ang katotohanan. Ngayon, nandirito na naman po ako. Ang tagal ko na pong nanahimik. Eh, sumobra na po ang nakawan. Trilyunan na. Hindi pa nga dito nahahantad yung Maharlika Funds eh. Natatandaan niyo ba yung Maharlika Funds? Di ba? Ang laki ng pondo doon. Sino may hawak? Alam na natin kung sino. Di po ba? Ngayon, ako po muli lumantad. Ang tagal ko pong nanahimik. Dahil lagi po akong sumasali sa rally, number one din ako nagko-komentarista sa mga Facebook. Ngayon lumabas po ako. Dahil pinagmamalaki ko po ang laban ng mga Pilipino. Doon po tayo sa laban ng mga sambayanang Pilipino na pinahirapan ng mga magnanakaw. Busina, busina, busina po! Busina, busina, busina po! Okay. Ngayon, hindi po tayo naghahanap ng kalaban dito. Wala pong kalaban. Wala po tayong kalaban. Ang kakalabanin lang po natin ay yung nagpaparusa sa taong bayan. Naintindihan po natin? Kung kinakailangan, patalsikin sila o wag na pabalikin dito, wag na. Tama ba? Tama ba? Pabagsakin ang magnanakaw, tama ba? Marcos resign daw. Ewan ko sa inyo kung payag kayong Marcos resign.
Busina!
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 Pa sila ng 10,000. So, maghintay-hintay lang po tayo. Ngayon, ang aking tatalakayin ay tungkol sa flood control project. So, kung nakakaalam kayo, ako ang dating brigade commander ng dalawang Army Engineer Brigades. Tanong sa akin ay, ano ang pagtingin mo sa progress ng Malaysia at sa Pilipinas? Sabi ko, sa Malaysia ay 50 years ahead sa Pilipinas, 2001 pa lang yun. Ang Pilipinas sa 2001 ay 50 years behind. How about the armed forces? Ano ang masasabi mo sa armed forces? Sabi ko, ang armed forces sa Pilipinas ay 20 years behind sa Malaysia. Bakit? Ang comparison ng economic development ay makikita natin sa progresibong ginagawa para sa ating kasundaluhan. Dahil ang peace and order ay kapatid ng national development. Kaya nung panahon ni GMA ay ginawa niya ang National Development Support Command. Natin siya. Ngayon, trilyon na ang utang ng buong Pilipinas, wala pang nangyayari sa ating gobyerno. Ano ang ibig sabihin? Baka naman kulang ang pagtulong-tulong ng mga tao para ipahalata sa ating gobyerno na tapusin na ang korupsyon. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat at sa mga kasamahan natin na lumalapit pa dito. Pasensya na kayo at medyo iksian ko lang yung aking salita. Pero para malaman ninyo kung saan ako nanggaling, ako ay nanggaling sa Kabataang Makabayan 1972. Yung classmate ko sa salutatorian namin sa Ateneo ay naging commander ng NPA. Hanggang mag 67 years old siya sa Zamboanga, doon siya namatay sa engkwentro. Buti na lang sumali ako sa army. Baka mapasama rin sana ako sa kanya. So ngayon, nandito na naman tayo, nagsalita sa harap ng ating mga kababayan na kailangan ipaglaban natin ang ating karapatan. Ipaglaban natin na mapawala ang mga abusado sa gobyerno, ang pag-aabuso sa ating mga kayamanan.
Ang kayamanan ng bayan ay kayamanan ng taong bayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, sir. Major General Felizardo Simoy, sir. At ito po, bago pa tayo magpatuloy sa ating programa, atin pong pakinggan ang special announcement ng ating lead convener ng United People's Initiative. Walang iba kundi si General Romeo Poquiz ng Class 81.
Sandali lang at may ano dito ha. May interview lang. Antayin lang, dali.
Sandali lang ha, sandali lang ha. Dumadami na tayo, so dumadami na. Dumadami na. Kaya BBM resign. Okay, atras tayo, atras.
Konting atras lang po, mga kasama.
Atras, atras.
Please lang po, atras lang po. Medyo luwagan po natin itong ano natin. Para makita yung ano, mga nagsasalita po.
Okay, magandang tanghali sa inyo mga kababayan. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Nagdadagsaan na mga tao ngayon. Pero expect natin yung mga malalaking grupo darating ngayong hapon. Mag-umpisa alauna, okay? So wag ho tayong alis dito. Kung kinakailangan na abutin tayo ng gabi dito hanggang umaga, dito ho tayo, hindi tayo alis. Tayo nagpapasalamat ngayon sa Mr. Media, kay Miss Jessica Soho, sa pag-cover ng ating event, ang GMA 7. Maraming salamat. So muli mga kababayan, pagpatuloy natin ang laban. Hindi rin, oh, wala nang uwian to. Hindi rin totoo na pinipigilan natin ang ating mga nagsasalita dito sa United People's Initiative kung ano ang sabihin nila. Dito, welcome lahat ng mga Pilipino na gustong magsalita o sumigaw ng hinanakit nila sa kanyang puso. Maski BBM resign man o ano man gustong sabihin dito. Hindi, wala tayong pinipigilan. May mga kumakalat na balita na pinipigilan natin. Hindi. Welcome lahat ng grupo dito. Welcome lahat ng mga denominasyon. Welcome lahat ng mga partido. Sama-sama tayo. Walang kulay pula, walang kulay puti, walang kulay green, walang kulay itim. Kulay kayumanggi po tayong lahat dito. Kaya tayo magsasama-sama bilang mga Pilipino. Maraming salamat po. Thank you.
Maraming salamat po, General Poquiz, sir. At atin naman pong tatawagin ngayon
Teka lang ha, hinihikayat ko ho yung mga nasa kanilang mga tahanan. Samahan nyo na po kami dito. Inuumpisahan lang po namin itong movement na ito. Lalo na yung mga kabataan, kami mga retired, dapat nagpapahinga na rin po kami. Kanya lang, inuumpisahan po namin to para sa kabataan, para sa mga anak, mga apo natin. Kasi sila, mga bagong henerasyon, ang magtatamasa ng ganito. Maraming salamat po, yun lang po.
Okay. Atin pong ipagpatuloy ang programa po. At atin pong pakinggan ang susunod na tagapagsalita. Walang iba kundi si General Carlos Kita ng Class 1983 ng Philippine Military Academy.
Mapagpalang araw sa inyo lahat. Kapwa ko kayumanggi, kapwa ko Pilipino, na lumalaban sa katiwalian at korupsyon na patuloy na nangyayari sa gobyernong ito. Alam naman natin na matagal na itong mga korupsyon na pangyayaring ito, kahit nung nakaraan pa. Pero sa ngayon, talamak na talaga ang nangyayari at kahit mismong budget na 2025 na kung saan bilyon-bilyon ang pork barrel or insertion ay inaprubahan pa ng ating Pangulo. Ako, nanggaling ako sa as commandant ng Philippine Military Academy. Ang role namin ng mga opisyal doon ay hubugin ang karakter ng mga kadete upang magkaroon sila ng magandang karakter, leadership. At patuloy yan na nananatili sa akin dahil kahit nag-retire na ako noong 2013, after 34 years, bumalik ako sa public service ulit. Nagpahinga lang ako ng 6 na buwan. Ang total na serbisyo ko sa gobyerno ay 43 years. 42 and a half. Bale, 43 years na, no? At patuloy ito kahit nag-retire ulit ako on the second time around. Ngayon naman ay patuloy ang aking advokasya kasama ng aming mga kagrupo dito upang siguraduhin na magkaroon ng tamang reforma sa ating republika. Ngayon, bakit tayo nandito? Panawagan ng United People's Initiative o UPI.
Ay magkaisa tayo. Kaya ang aming kulay ay kulay kayumanggi, kung makikita nyo. Ako, nagsuot ako ng kulay kayumanggi at may puti sa gitna. Dahil, kumbaga, pure ang ating intention. Gusto natin na peaceful prayer, rally, o vigil, kung tawagin namin ito. Dahil sa Kongreso nung Monday, 3 araw kami doon. Makahulugan sa amin ang 3 araw. Kasi hindi yan pwede na sa simula, umulan lang, ayaw na. Sa amin, napagkasunduan namin na tuloy-tuloy ito.
Dapat proud tayo being a farmer. Dahil dito nanggagaling ang kinabubuhay nating mga mamamayang Pilipino. Hindi nanggagaling dyan sa ayuda na yan. Dahil ang ayuda na yan, pag kinain niyo yan, idinain niyo, tapos na yan. O gusto niyo bang maging tae kayong lahat? O, kaya ngayon, nakikita ko, parating na ang mga kababayan natin manggagaling dito sa EDSA Shrine. Parating na dito, mga kababayan natin, ng mga Makabayan Bloc, mga iba't ibang mga organisasyon, ang yung mga kasama natin sa United People's Initiative, yung mga galing sa mga taga simbahan, iba't ibang mga sekto ng mga relihiyon, mga kabataan, lalong-lalo.